Isang button. Sige, bilisan mo. Isang magandang pagpili dahil ngayon ang isang balde ng mga bulate ay babagsak mismo sa ibabaw mo. Nakakadiri. Mga bulate at lupa.
Talaga bang tinatakot mo ako gamit ni Nearest
Kasama nito.
Ngayon ang hawla ay mas komportable kaysa dati.
Tigilan mo ang pagtawa! Kita-kits sa mga mababait kong kapitbahay.
Hayaan mo akong ipakilala.
Alisin ko yan! Oops! Na-impress ko ang vlogging.
Magandang balita! Hindi ito uod. Cereal ito!
Kapitan! Tulong! Mahilig ako sa cereal! Ilalagay ko ito sa mangkok at kakainin!
Oo, tama yon. May gatas kami para sa'yo.
Masarap ang gatas sa cereal, pero ayokong mabasa! Ang gatas ay napakasarap! Napakagandang almusal!
Sa tingin ko, oras ko na. Dapat pumili tayo ng button. I-click natin ito. Ano kaya ang naghihintay sa akin? Baka mga alakdan o bulate.
Ano?
Hindi. Ito ang aking bangungot. Pink na Nutella? Ano pa ang mas masahol?
Ganon talaga!
Nakakasuklam na kulay. Si Enid lang ang magkakagusto dyan.
Beep, beep!
Panahon na para pindutin ko ang button. Gusto ko rin ng ganyan.
Ano? Wala.
Nasaan ang mga goodies ko? Halika na. Pennant, naririnig ko ang lahat. Hindi mo pwedeng kalikutin ang button. Ngayon, ipapakita ko sa'yo ang pwedeng mangyari. Narito ang itim na paste. Ginawa ko ito gamit ang uling at konting mint. At narito ang sipilyo. Linisin natin ito. Panahon na para pindutin mo ang button.
Miyerkules! Oras na. Pindutin, piliin.
Ang isa na gusto mong pinakagusto. Magandang pagpili. Naghihintay ang mga itim na balahibo para sa'yo. Magugustuhan mo ang kulay na ito.
Nakakabit sa akin ang mga balahibong ito.
Oo! Gusto ko ng maraming strawberry syrup! Ang dami nila, gustong-gusto ko ito. Gusto kong subukan ang lahat.
Nakuha ba ni Annie ang Skittles?
Ikaw!
Napili na ang mga button? Idinagdag! Pindutin ang button!
Napakagandang pagpili. Naghanda ako ng maraming puppet para sa'yo.
Astig ang mga puppet, pero hindi sa ganitong dami. Na-knockout ba si Anna ng mga puppet? Nakaligtas siya. Masamang balita.
Williams.
Ako naman ang pipili ng pindutan. Gusto ko ito. Ano ang mangyayari sa pagkakataong ito? Oh, ang paborito kong jelly na mata at berdeng slime. Sobrang astig. Gustong-gusto ko ang mga marmalade na mata at gutom na gutom na ako.
Pwede natin itong kainin.
Nakakadiri!
Sino ang mauuna ngayon? Ah, ako? Ano? Hi! Pindutin ang button.
Oh!
Sige, magpakatapang ka? Hindi ka nito kakagatin? Mahusay na pagpili. Ito ay mga rape mellows.
Mabagsik!
Mukha silang napakasarap.
Subukan mo! Ano ito? Marshmallows? Ang ganda at lambot nila! Gusto ko itong button!
Ano? Turno mo na. Halika na.
Ayos.
Dalawang garapon ng maanghang na Tabasco ang naghihintay sa iyo. Ikaw ay...
Talagang gusto ko ito. Ibubuhos ko ito.
Wow, Nabasco. Ito ang paborito kong sarsa. Ang anghang nito ay nagpapaalala sa akin sa demonyo. Magandang pagpili.
Iyon ba ay parusa?
Magandang pangarap ko talagang gumawa ng sarili ko! Woohoo! May marshmallows na tayo! Salamat, Wednesday! Ang sarap! Nasusunog ba si Wednesday? Agad nating patayin ang apoy! Ililigtas kita!
Mas mabuti na. Oh, pindutin mo ang button. Sige na, Wednesday.
Magaling!
Pinindot mo ang paborito kong button. Kailangan nating gumawa ng cake. May detalyadong recipe sa libro ko. Una, ibuhos ang harina. Mahusay. Tumuloy na tayo. Sunod, kailangan kong ibuhos ang gatas para maging malambot at masarap ang masa. Ang natitira na lang ay basagin ang dalawang itlog at magiging handa na ang lahat. Gawin natin ito. Sigurado akong bihasa na ako. Ngayon, haluin natin ang lahat.
Ano?
Ako'y tao, hindi... Isang mangkok ng masa. Gusto mo ba akong haluin?
Tama ka. Medyo ganun-ganun lang ang ideya, pero kailangan nating palamutian ang lahat. Para dito, kailangan ko ng whipped cream. Napakasarap nito. At ilang magagandang makukulay na bungo.
Gamitin ang telepono! Libre ito!
Ito ang pinakamasamang panaginip ko. Ang makukulay na sprinkles ay nagpapakaba sa akin. Oh, amoy cake ka! Nasaan ba? Sige na nga't mag-edit na. Pindutin ang button. Magandang pagpili. Nakuha mo ang mustard. Mag-ingat. Huwag pumasok sa iyong mga mata.
Anong kagaguhan to? Makasamang mustasa! Ayoko! Ano? Hintay! Ang telepono ko! Hindi ko ito mahanap! Ilagay mo siya rito! Hurra! Miyerkules! Palalayain din kita!
Salamat, Ana. Napangarap ko iyon. Binabati kita. Napagtagumpayan mo ang lahat ng parusa at maaari ka nang umuwi. Magkita tayo mamaya. Paalam!
Ano ang nandyan?
Oh, siya nga. Iyan ang gusto kong kainin. Masarap na cake. Wow, susubukan ko.
Hey! Masakit ito.
Oh, walang problema. Kunin natin ang parehaba na hulma at beach ng sponge cake is alisin ang sobrang bahagi.
Tinanggal Sony sa pangtatsulok!
Ganun lang, at dito rin. Oh, ano yon?
Oh, tara na. Halika. Magaling, Betty. Malapit na. Kahanga-hanga. Oh, salamat, Lola. Okay, meron na rin akong parisukat na hugis. At meron akong super buba. Pwede mo ba akong tulungan? Okay, ano ang kailangan kong gawin? Well, sa tingin ko magiging maganda ito. Okay, igulong natin ito. Mas marami pa. At tapos na. Kita mo, astig na ba ay kakanin? Paano mo gusto yan? Handa na ba? Ano ang...
Oh, nakakatawa naman yon.
Ako na sa topping ng others money at ibubuhos ito yung makapal sa lahat.
Bagay na oh, perfecto.
Well, ito ay magiging...
Oh, sige.
Mag-ingat ka sa iyong toring waffle!
Pasensya na, Lola, pero pwede mong hawakan ng ganyan sandali habang inaayos ko ang cake gamit ang mga waffle na ito.
Oh, magiging napakaganda nito. Tingnan mo yon. Tama?
Hindi ko na kaya! Anong nangyayari? Ano ba yung kalokohan, Lola? Pwede bang hawakan mo muna yung chocolate tower ko? Ano? Ginagamit niyo ako dito. Tigilan niyo yan. Sige na, sandali lang, Lola. Kailangan kong ayusan ang bahay ko rin. Pero chocolate, hindi waffles. Oh? Oo? Ito ay perpekto. Gustong-gusto ko ito. Okay, Lola. Kita mo?
Oo, pero mas maganda ang akin.
Hindi, hindi iyan totoo. Akin yan. Hindi ko na kayang hawakan pa.
Anong ginawa mo? Hindi ako...
Ikaw yon!
Hindi, magkaribal tayo ng tuluyan.
Sa tingin ko wala kang KitKat na tsokolate sa iyong chimenea.
Well, hindi ko gusto, pero magkakaroon ako ng likidong huba-buba.
Huwag kang mag-alala.
Tama ba, mga tao?
Maayos lang ako.
Anong nangyayari ulit? Tigilan mo yan. Nakakabaliw ka. Tapos na ako! Kailangan ko rin gumawa ng cake. Narito ang pakwan. Hahatiin ko na ito ngayon. Ha! Tapos na si Lola. Ngayon, kailangan kong palamutian ang lahat gamit ang balat at magdagdag ng ilang ubas. Ito ay isang masustansyang pagpipilian para sa isang cake. Mas maraming berries at prutas. Ito ay perpekto. At hindi lang bahay, kundi pati bakuran din. Kita mo? Tapos na tayo, mahal. Wow! Ang dami ng iba't ibang cake. Yan ay gawa sa pakwan.
Oh, tingnan mo.
Oh, at waffle. Subukan ko muna ito.
Kaya...
Maraming tsokolate sa loob. Nakaka-excite ito. Masarap. Ang sarap. Sige, subukan ko ito kasama ang huba-buba. Grabe. Ang astig. Salamat, sis. At ngayon, itong obra maestra ng pakwan. Wow. Apakaganda at makatas. Gustong-gusto ko ito. At may mga ubas sa hardin. Wow! Ang sariwa! Aba, ang kombinasyong ito ang panalo. Oh, kita mo! Sinabi ko sa'yo, ang healthy ang pinakamahusay.
Okay, ano ang meron ka dyan, honey? Ngayong pagkakataon na ito, gusto kong gumawa ka ng sandwich para sa akin. Yung masarap, please. Okay. Oh, madali lang yan.
Salamat.
Siyempre, gagawa ako ng sandwich na ganito. Pinuputol ko ang sausage sa mga bilog na piraso.
Oh. Perfecto! Marami akong nakuha rito.
Ano ang lilim na iyon? Oo, kailangan ko ng magandang hulma ng paru-paro para putulin ang pula ng iba't ibang kulay. Hindi ba maganda iyon?
Mga kulay rosas? Huh.
Sige, gagamitin ko ang ilang krema sa ibabaw.
Ang gardas ng iba't ibang prutas sa ibang cream at isara gamit ang isa pang colored bread.
Oh, perfection! Gusto mo ba ng ilang strawberries, honey? Hindi. Sige, gagamitin ko rin ang colored bread, pero ilalagay ko ng kaunting tsokolate dito. Hindi cream. Oo, masarap ang tsokolate. At maglalagay ako ng marmalades sa ibabaw nito. Gusto ko to. Narito ang mga Haribo marmalades. Gagawa ako ng ilang mga layer. At ang sandwich ko, heto na. Kita mo? Perfecto. Oh, gaano kaganda. Magaling, honey. Ano yan?
Well, at magpapatuloy tayo sa keso, gulay, sausage. Okay, at ngayon isa pang layer dito. Narito ang mga kamatis, pipino.
At marami pang sausage. Ito ang aking kasama ang isa pang layer ng pula.
Siyempre! Isara lahat!
Tapos na ako.
Perfection! Narito! Sugod!
Wow, ang haba ng sandwich!
Wow! Ang galing! Ang talas talaga.
Ano yan? Subukan ko muna itong maliliit. Tignan mo ang magaganda at maliliit na butterflies. Creamy at fruity. Gustong-gusto ko ito. Ang sarap! Subukan ko pa ang isa pang colored na sandwich. May tsokolate at marmalades. Ang sarap! Pareho silang matatamis. Pero hayaan mo akong subukan itong napakalaking sandwich mula sa shell.
Wow!
Sabihin nating paalam na. Ang katas! At nandito ang lahat ng gusto ko. Longganisa, keso, kamatis at pipino. Ang presko, ito ang panalo.
<laughs> Talaga? Ang saya ko! Anong biyaya?
Sige, tingnan natin. Ngayon gusto ko ng ice cream. Yan lang ba? Walang problema.
Kailangan ko itong pag-isipan.
Sa totoo lang,
May naisip ka bang ideya? Pabayaan mo akong magbigay ng kaunting liwanag sa iyo.
Ako ang pinakamagaling sa lahat ng panahon.
Oo. Sige, bata, kunin ang...
Ginamit ko ang gintong suklay para gawin ng yelo. Panaginip ito.
Heto na!
Perfect.
Salamat! Oh, ano ang kumikinang ng maliwanag? Bulag ako. Oh, nasaan ang blender ko? Oh, narito pala. Ilalagay ko ang ilang kamatis. Tsa, ngayon ilang lemon, broccoli, at ihalo lahat. Hoy! Maganda. Wala na mga amoy. Ibinuho ko ito sa mga hulma. Okay, perfecto. Ngayon kailangan ko itong i-freeze. Paano ko gagawin ito? Lola, hayaan mong tulungan kita. Meron tayong spray na pampalamig dito. Oh, salamat. Cute na bata. Okay, ngayon kailangan ko itong karot at kailangan kong butasan ito para makagawa ng kono para sa sorbetes. Perfecto! Ibuho ang ice cream o anong masustansyang merienda. At nandito ang lahat ng kulay. Mukhang parang traffic light.
Oo. Tama ka. Ito ay kahila-hilakbot. Sige, pero meron akong perpektong strawberry ice cream. Tingnan mo ang kulay. At sa narito ang aking gintong cone. Naglalagay ng sorbetes dito. Mga baboy ramo, magbuhos tayo ng gintong syrup. Oo nga. Voila. Perfecto.
Ngayon, ito ay perpekto dahil ito ay malusog. Sige, chef, kailangan mong sumang-ayon. Aba, ito ay masarap lang. Sandali, tapos ka na ba? Sige, may naiisip akong ideya. Pipinturahan ko ng tsokolate ang mga pader at ibubuhos ang gatas dito. Oo, tama ang sukat ng balde para sa ice cream. Okay, ngayon, ang bahagi ng gatas. Oo!
At kaunting syrup, syempre.
Maglaro ng isa. Ngayon, haluin na natin ang lahat.
Perfecto! Ngayon, handa na ang aking malaking popsicle.
Oh, i-freeze ang lahat.
Napakabigat nito. Tapos na ako, ate. Bon appetit!
Wow! Ang laki ng sorbetes! Isang gintong cone? Anong klaseng kakaibang sorbetes ito? Sige, susubukan ko muna. Ano yon? Mga kamatis? Yak! Hindi bagay ang mga ito sa sorbetes. Wow, sige, susubukan ko itong gintong cone na may...
Ginintuang kamao.
Ang sarap! Gustong-gusto ko ang strawberry. Okay, subukan ko itong malaking ice cream. Wow, sobrang bigat. Pero napakasarap. Oo, nanalo ang higanting ice cream.
Ano yon?
Nanalo ako! Huray! Oh!
Paano nangyari yon? Ginawa ko yan gamit ang ginto!
Oh!